Kita nyo ba yan? At alam nyo ba kung gaano po ito kalakas at katindi, no? Ito po ay hango po ito sa Pedro Penduko, no? Ang mother ball niya po ay mutya ng Bulalakaw, Langka, Infinito, Tamilok, Infinito, Bato Umo at Infinito at Kulog, no? Yan. Ito po ay gawa po sa bao na walang mata. Ito po ay liglig at siksik sa sarap at saka sa lakas po. Itong gamit na ito, ito po ay pangkalahatan, no? Kaya ito po ay nag-order dyan po sa Kamaynilaan. Isa po itong ano, no? Sundalo. Kaya sir, ito na ay yung gamit. Yan. Yan. Ito talaga ay pangbakbakan talaga na gamit, no? Kaya sa nais pa rin magpagawa ng gamit ni kay Ka Biboy po. Ito po talaga ay legit po talaga. Pangbakbakan talaga ito na gamit. Yan. Ito po ay mga Holy Trinity. Maliit po na Holy Trinity at ito po ay bao na Trinity na maliit din. Kaya nako, saan ba dadaan ang bala? Walang butas. Walang butas, panira ng baril, Holy Trinity. Mutya ng langka sa negosyo, swerte. Kaya ang ating gamit ay pangkalahatan. Yan. Kaya sa interesado pa rin mag-order, no, ng ganito po mga gamit, screenshot nyo po at pasa sa akin. At saka sa gabi pala nanalo sa ating paparaffle, congratulations, congratulations, no? Sa hindi po nanalo, better luck next time. Wow, ganda. Ako, tumatayo yung aking mga balahibo. Parang tumitibok-tibok. Ang iba po, Kabiboy, bago ko pa lang nakita yung video mo, ay naantig na talaga ako at umorder talaga agad, no? Kasi nga, kita naman nila talaga ang paggawa po ng gamit ay talagang pulido yan. At ulit, hindi po ako sawa na sabihin na respeto po talaga sa kapwa nating mga antingeros at mga antingeras po.